Sa kanya.
Mm.
Sabi ko na, mm, yun talaga yung ribs niya.
Grabe yung payat ni nanay na oh.
Makita mo talaga.
Mm.
Doon ako awa kay nanay.
Basta sige lang te ha, at ilaban pa natin si nanay no. Hanggat ano pa.
Kaya nga sir eh, ikaw lang talaga sir nakakatulong kay nanay.
Hanggat kaya pa.
Maraming maraming salamat talaga sir. Ito, oh, napaiyak ko talaga dyan oh. Hmm, tinatalian ko na nga lang yan oh. Hmm.
Labas na yung ano ni nanay eh.
Oo, yan oh. Tingnan. Book na talaga lahat yan eh. Mm.
Nagkasakit pala si nanay nung nakaraan.
Mm. Gabi, dinala namin yan. Siguro mga alas otso sa taas. May tinuro sa kanya pero kung hindi bumaba yung lagnat niya, hindi kami pauwiin. Eh, sabi ko, pipirma na lang ako ng waiver at saka yun, may tinuro ko sa kanya.
Mm.
Sobra na raw baba ng potassium niya. Wala, ganyan na lang siya.
Grabe init dito sa inyo te ah.
Mm, sobra talaga sa kanya. Ano, ano, ano.
Pag tanghali.
Mm, yan ang binibili ko ngayon, oh. Tinatalian ko lang yan sa kanya.
Buti may ano si nanay, electric fan. Abot siya ng electric fan.
Mm, hindi, oo, hindi yan, hindi talaga tuwing na wala, sir. Magdamag yun sa kanya. Chichi. Mm. Mm. Ganun talaga siya. Ayaw niya nga magpabanig kasi mainit.
Mm.
Kaya sinabihan ko na lang yan siya, oh.
Grabe yung ano ni nanay no.
Hindi, awang-awa ko kay nanay nung ano, napaiyak ako dyan. Nung nakita ko ba yung ano niya, yung ribs niya, sabi ko, sobra na talagang paghirap ni nanay, pero lumalaban pa din siya. Doon ako napaiyak. Tapos nung ano, nung dinala namin sa ospital, kala ko talaga wala na si nanay. Mm-mm, lumalaban talaga siya. Kahit anong sakit niya, kumakain siya. Champurado, gatas, pinagpapalit-palit ko lang yan sa kanya.
Hindi pa ba dumalaw yung ibang ano niya dito te?
Wala. Wala pa.
Wala pa rin pumunta na ano.
Mm. Wala pa. May, hindi, naka, ma, matagal na yung nagpunta. Pero yan, pag nagpa-vlog, nakikita nila si nanay, nangangamusta lang sila.
Eh, baka gusto ni nanay sa probinsya siya.
Kamusta? Ganun lang.
May ano ba?
Oo, sir, galing na kami sa probinsya. Wala na kaming bahay doon eh.
Mga kapatid ba? Wala bang kapatid yun si nanay?
Wala na. Wala na, sir. Na lahat.
Mga ano na lang, pamangkin.
Hmm, siya na yung pinakamatanda na lang sa mga tsatsahay nila, sa mag-anak nila.
Sa mang...
Hindi rin siya yan uwi hanggat hindi ako kasama. Wala din mag-alaga doon eh. Sino ba naman mag-alaga? Ang dumi ni nanay.
Hmm.
Kahit sabihin niya na kamag-anak niya, hindi magtsatsaga dyan maglinis ng ano ni nanay dumi. Pag nagkalat na yan ang dumi niya. Kaya suka ka, tiisin mo dahil nanay mo siya.
Sobrang payat. Awa ako kay nanay.
Kahit nga nanay, oh.
But, buti nga nabigyan mo siya ng ano, yung supplement. Parang lumalakas ang Mayroon pa hanggang ten pa yan, eh, nandyan pa nga.
Mm. May meron pa siya vitamins? Mm, bibilihan ko.
May isa, may isa pa nga ako doon na iwan.
Hmm, bibilihan ko na lang ulit siya pagka na ano.
Tapos yun, tinapay sa hapon. Sinasawsaw ko yun sa gatas. Pinapakain sa kanya.
Wag, wag na natin gisingin si nanay, Teya.
Sobrang payat, hawakan. Mm-mm.
Kasi nagpapahinga si nanay. Ano lang natin to. Iabot ko lang tong ano, binili ko sa kanyang diaper. Ito. Saka ano. Eh, pasensya na kayo.
Salamat. Okay lang, sir.
Ngayon na lang.
Alam mo, sir, malaking tulong na talaga to sa akin. Araw-araw, nabili ako sixty-nine ng sixty-nine ng diaper ni nanay.
Mm.
Araw-araw yan. Eh, ngayon, hindi lang ako nagbili kasi sabi ko, pupunta ka.
Ayan, gatas.
Sabi ko, hindi mo na ako bibili. Yan lang kami binili ko isa. Yung sinuot niya. Chi? Oh, Chi ah.
Ito, te. Ayan, tin tinapay saka ano, saka prutas ni nanay.
Bigay nga sa akin to. Oo, salamat, sir.
Ha. Ikaw nang bahala mag ano kay nanay, te.
Salamat na marami. God bless.
Oh, pagpasensyahan niyo na yan dahil ano te, kasi
Hindi, sir. Malaking tulong na talaga to sa akin. Wala naman akong trabaho. Yung panggastos ni nanay, malaking tulong talaga sa akin ng diaper. Pasalamat talaga ako.
hmm, pagpasensya niyo na te kasi naghintay din ako nung ano natin.
Okay lang, sir. Basta, tumala, basta salamat talaga, sir, sa mga tulong mo kay nanay.
Hmm, ay nagising oh.
Ayan, nagising na siya.
Nainitan siguro.
Yan, hindi abot yan siguro sa kanya.
Hmm. Nay! Nay! Natulog ulit.
Mm-mm.
<laughs>
Sir, tulog lang yan siya. Basta busog. Tulog lang siya. Eh, twenty pesos na chamborado. Tingnan mo naman ang paa ni nanay. Oh, sino ba yan hindi maawa sa kanya?
Mm.
Sabi ko na, mm, yun talaga yung ribs niya.
Grabe yung payat ni nanay na oh.
Makita mo talaga.
Mm.
Doon akong awa kay nanay.
Basta sige lang te ha, at ilaban pa natin si nanay no. Hanggat ano pa.
Kaya nga sir eh, ikaw lang talaga sir nakakatulong kay nanay.
Hanggat kaya pa.
Maraming maraming salamat talaga sir. Ito, ito talaga malaking tulong na to sa akin, yung diaper na to.
Mm.
Talagang kailanganin ni nanay yan. Nakabili rin akong gatas eh, yung maliit ng one hundred seven ba yun? Nung ubos-ubos na talaga ako.
Mm. Mabuti ano. Eh nay, meron ka na namang ano nay, gatas sa diaper.
Mm-mm. Ay, masaya na siya ito.
<laughs> Hindi ka naman problema.
Ito wala na kasi ito, yung mga balot-balot na lang to eh.
Mm.
Iniipon-ipon ko na lang.
Sige te, at ano ha.
Sige sir.
Maraming salamat sa pag-alaga mo kay nanay.
Salamat talaga sir.
Ikaw na bahala kay nanay, no?
God bless.
Yung tinutulong mo sa amin, sobra pa yung babalik si Lord na yan ang babalik sa'yo.
Hmm.
Maraming salamat.
Basta chat mo na lang ulit ako, te, ha, pag kung ano kailangan ni nanay, ha.
Mm, Sige, sir. Sir, matagal na naman yan, sir, mahubos.
Ha? Ah, matagal na yung, ano, yung gatas.
Mm-mm. Mm-mm. Ito, matagal na naman to. Ito pa rin diaper.
Hmm. Sige, basta i-chat mo ko pagka ano.
Mm-mm.
At pasensya na pagka hindi ako nakakapunta agad, te, ha.
Yan, sabi.
May hinihintay lang din kasi ko na ano.
Okay lang, sir. Oh, salamat, sir, na marami.
O, ingat kayo dito palagi. Sige, te.
Sobra init na si nanay. Ayan, naglaswa ako eh.
Hmm.
Malunggay, nakahinga akong katulad doon. Para igupit ko siya mamaya. Busog na yan eh, kaya oh, tulog.
Mm, natulog na.
Mm.
<laughs> Nahingayan yata. Oh. <laughs> Nay, dito na ako, Nay, ah.
Mm.
Hmm. Nagising si nanay, oh. Magpalakas ka pa, Nay. Nay.
Ano eh.
Yan, at yan po yung update natin kay Nanay uh, Rosita. Dinala natin si nanay na ano, diaper, saka prutas, tapos yung tinapay niya, saka yung gatas ni nanay. At ito po yung update natin kay nanay. Ipag-pray niyo po si nanay para lumakas pa po at humaba pa po yung ano niya, buhay niya. Maraming salamat po at God bless.